Nadagdagan pa ang bilang ng mga nasawi sa pagyanig ng magnitude seven point two na lindol sa Taiwan. Tuloy naman ang rescue operations para sa mga natrap. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Kumakaway at nanghihingi ng saklolo ang tatlong minero na ito nang makita ng mga rescuer sa bundok na ito sa Hualien, Taiwan, kasunod ng magnitude seven point two na lindol. Natrap sila sa bundok at hindi makababa dahil natabunan ng malalaking bato ang kalsada. Agad silang in-airlift para mailigtas. Emosyonal naman na sinalubong ng nanay na ito ang kanyang anak na nasagip ng matrap sa pinagtatrabahuhang hotel sa Hualien pa rin. Naging maingat ang mga rescuer sa operasyon para masagip siya at nasa limampung natrap dahil sa mga landslide. Iniiwasan nilang mabagsakan din ang malalaking tipak ng bato mula sa gilid ng bundok. Sinuong naman ng mga rescuer na ito ang malalaking batong bumagsak sa bundok sa Taichung City. Sinagip nila ang isang lalaking sugatan nang mabagsakan ng bato ang minamaneho niyang truck. Walang malay ang lalaki na agad isinugod sa ospital. Ilan lamang sila sa mga matagumpay na nasagip matapos ang kabi-kabilang rescue operations. Base naman sa tala ng ilang lokal na pahayagan sa Taiwan, umakyat pa sa sampu ang namatay sa lindol. Higit isang libo naman ang sugatan. Kabilang sa mga sugatan ang tatlong overseas Filipino workers. Isa sa kanila ang nagka-head injury matapos matamaan ng debris ng kisame. Ang isa ay sugatan habang lumilikas.
Probably in a bit of a hurry, understandably, her two hands slammed into a door, so nagkaroon ng swollen um, hands.
Isinugod sila sa ospital pero nakalabas na rin.
栋就在花 莲 市轩辕 路 和中山路口八层楼高的天王殿 大楼，因为耐不住强
Isa naman ay hinimatay matapos ang lindol. Posibleng dahil daw yan sa stress. Makakatanggap sila ng financial assistance at isa sa ilalim sa psychosocial counseling kung kinakailangan.
风阶梯 陆 续救 出 还在受困的 民众人 和一名孩子，幸好人。
Ligtas naman daw ang higit one hundred fifty thousand na O F W sa Taiwan na karamihan ay nasa pangangalaga naman daw ng mga employer nila.
Sa kabila ng matinding pinsala ng lindol, wala pa naman daw gusto magpa-repatriate.
And we hope it stays that way. Uh, at this stage, uh, we still cannot uh, safely say that one hundred percent are accounted for.
Una nang nagbukas ng twenty-four seven help desk ang D M W para sa mga kaanak ng mga O F W sa Taiwan na gustong alamin ang sitwasyon nila roon. Pwede nyo silang tawagan sa mga numerong nasa inyong screen. May mga numero rin na pwedeng tawagan sa Taipei, Kaohsiung at Taichung para sa mga O F W na nangangailangan ng tulong. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.